Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagsak nga na po bigla sa standings ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang update sa posibleng trade na gagawin ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na umangat na nga po ang Los Angeles Clippers sa ika-top one sa standings ng Western Conference matapos ang sunod-sunod nga po nilang pagkapanalo sa kanilang mga nakalipas na game. Ngunit sa hindi nga po inaasahan, matapos lamang nga pong matalo ang Clippers sa kanilang game ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans sa score na one seventeen to one oh six, ay bumagsak na nga po agad sila sa ikaapat na pwesto sa West sa kanilang kasalukuyang record na thirty-four wins at sixteen losses. Hindi nga po kagaya mga katrops sa kanilang mga nagdaang laro, ay hindi nga po ganun kaganda ang ipinakita nila ditong performance lalo ng kanilang mga superstar na sina Kawhi Leonard, Paul George at Russell Westbrook na siyang isa sa mga rason ng kanilang pagkatalo. Pero sa kabila nga po ng nangyari sa kanilang team ay may pag-asa para naman nga po sila makabalik sa tuktok ng standings since kalahating games lang naman nga po ang lamang sa kanila dito ng O K C Thunder, Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets na pare-parehong tabla sa top one sa West sa kanilang record na thirty-five wins at sixteen losses. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa update sa posibleng pag-trade na gagawin ng Los Angeles Lakers kay Rui Hachimura. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng E S P N, bagamat man nga po marami pa rin nga mga fans ang may agam-agam sa trade ni D'Angelo Russell bago ang trade deadline, ay pinapanindigan pa rin nga na po ng Lakers na hindi nga po nila ito itatrade sa mga susunod na oras. Base nga na po sa kanyang source, hindi na nga na po ginawang available ni Rob Pelinka si D'Lo sa trade market matapos ang mga magaganda nga po nitong ginawang performance ng mga nagdaang taon sa N B A. Bukod rin naman nga po mga katrops kay D'Angelo Russell, ay hindi na rin naman nga na po itatrade pa ng Lakers ang isa sa kanilang mga role player na si Rui Hachimura. Alam naman nga po ninyo na isa nga po si Hachimura sa mga may pinakamalaking trade value ngayong season at naibalitang ipinang-offer sa ibang team since marami nga po ang may interes sa kanyang serbisyo. Ngunit kahit na ganon ay plano pa rin naman nga po nila itong panatilihin since naniniwala nga po ang Lakers lalo na sina Anthony Davis at LeBron James na malaki nga po ang maitutulong ni Rui Hachimura sa kanilang mga susunod na game ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.